Good morning mga idol, mga kadads ma'am. So yan na po yung natapos natin, no? So bumalik ako dito ngayon araw ng linggo. So ayan. So kita na natin yung paligid. Ayan. So natanggal na natin yung mga damo. Sa kabila hindi na po kasama yan. Hindi na sa kanila yan. So ayan. So araw ng linggo ngayon, araw sana ng pahinga. Pero syempre ay hindi tayo pwede magpahinga. At meron tayong nakita ritong nyog. So kunin natin at ating iuwi. Yan mga idol, babalatan natin mga idol. Hindi na ako marunong magbalat ah. Hirap kasi ng damo, ayun o. Ng ito. Hirap gamitin. Hirap gamitin ng itak. Habang tayo naghihintay ng merienda, magbabalat muna tayo.
At shout out nga pala sa lahat na nag-comment sa ating video na nakaraang upload natin, no? Kay Norhaya Basilon Harun, ayan, shout out po sa idol. At kay Vilma Linasa Suntoko, ayan, shout out sa idol. Siyempre sa ating idol na si Riley Padua Apolonio, ayan, shout out sa idol. Lagi kang nabisita sa ating page. Bisitahin din natin siya, ang kanyang Pops Cyril. At suportahan din po natin si JTV, ayan. Shout out sa idol. Shout out kay Eileen Lau Karabata. At kay Gomez Gomez Anom, kay Ate Mona.
Yung drone natin. <laughs> Akyat buko ng ano ni Mrs.
<laughs> Talagang, at saka kay, syempre kay Ate, kay Madam Maria Loreta Nicolas Espina.
Ting. Ayan o, dalawa na.
Syempre kay Nimpa Infiesto Dosal, ayan, shout out sa idol. Kay paring Nestor Fernandez, ayan, shout out sa pare. At syempre meron pang dito nag-comment ng All the Words Groups, ayan, suportahan po natin yung mga lahat ng mga vlogger, no? Kaya lahat po ng sinashout out natin ay mga nag-comment doon sa ating huling in-upload. So doon ako kumukuha ng mga sinashout out natin, no? Kaya sana mag-comment kayo dito at para ma-shout out din natin. So ganito po yung ginagawa ko kanina, ayan. Nilinis natin yung kanal na pinagpuputol natin na puno ay tinanggal na natin para tayo makauwi na. At syempre ay Ayan o, ito yung binigay sa atin ng boss. So may 2,000. So dalawang half day lang yan, 2,000 ang binigay, kaya mapalad tayo, no? Thank you Lord, at nagkaroon na naman tayo ng kumita na naman tayo ng pera kahit paano. So salamat ng marami at tayo pauwi na. Samahan niyo ako hanggang sa bahay. So ganito po yung daanan dito. Halos mapapansin nyo ay ayan, nabaliktad pala yung camera natin. Paano ba to? Hayaan mo lang, babangon din ulit. <laughs> Ganito yung daanan dito, no? Pasensya na at medyo bumaliktad yung ating camera. Ayan. Ayusin na lang natin. Ayan. So ayan, ayos na. So samahan nyo ako. Pansinin nyo yung daan dito. Solo-solo ako. Solo-solo yung daan, no? Wala masyadong sasakyan. Kasi nga nasa probinsya na ako. At saka ano to, tanghali. Kaya medyo kakaunti yung sasakyan. Medyo maano yung daan eh, malubak. Pero ayos na rin. Ayan, marami kang madaanan dito, mga babuyan, manukan, bakahan, ganyan. So dito sa Taiwan, <clears throat> walang bawal dito. Kapag kahit yung katabi mo ay babuyan, walang pakialam yung mga ano dito, yung tawag ito, yung kapitbahay kung may babuyan ka. Hindi kagaya dyan sa Pinas na kapag ka nangamoy yung babuyan mo, malamang dali ka ng ano, isusumbong ka na kaagad sa barangay or sa munisipyo. Dito wala. Hindi sila dito ano, utak talangka. Sa atin kasi konting amoy lang na ano, yung langaw eh pupunta sa bahayan, ireklamo na yung poultry. So dito po ay kakaiba rito. At daan muna tayo ng kaunti dito sa ano, no, hugasan natin ng kaunti yung ating motor kasi puro alikabok na. Kaka part time. Thank you na rin sa ating motor kasi may kasama tayo palagi sa pagpa part time. Medyo malayo din yung biyahe mula dun sa part time ko. Kalahating oras. Kaya ito, pino-forward, fast forward ko na para hindi kayo mainip at makita nyo yung daan dito. Tingnan nyo naman. May sariling daan yung motor. Tingnan mo. Yung guhit na yan ay hindi ka pwedeng lumabas. Tapos pagka liliko ka sa kanan or sa kaliwa, pupasok ka muna sa box. Ganun yung style dito. Hindi pwede kang basta ka na lang mag left turn. Pag nag left turn ka, basta ay meron kang multa. Dati na multahan na ako dyan, kaya dala na ako. Kailangan kong gumamit ng box. So ganyan po dito sa Taiwan, no? Wala kang mapansin na traffic enforcer. May makita ka man kapag may mga event, ba, may mga marathon, ganyan. Saka lang sila nag-a-assist sa kalsada, pero pagka wala ay wala talaga. Puro kamera dito mga idol. Speed limit, puro kamera kahit saan, puro kamera. Kaya hindi ka rin pwede magpatulin talaga ng takbo. May mga sinusunod talaga na speed limit. Kaya kailangan pagka nakita mo ay 60 lang, ay kailangan 60 ka lang. Kung lalagpas ka man ay hanggang 69 pwede pa. Kakaunti pa ang multa nun. Pero pagka lumagpas ka sa 69 ay siguradong magbabayad ka na ng mahal. So ganito po dito sa ano no, sa Taiwan. Medyo kabisado ko na sa yung daan dito kaya kahit saan ako maglulusot-lusot ay sa bahay pa rin ang tagos ko, no. Ayan, so ayan, nakita niyo may net. Yung net na yan ay mall yan, mall. Marami kang mabibili dyan na mga t-shirt pag nagba-buy and sell, ay buy and sell. <laughs> Kapag nag ano yan, kapag nag sale. So ito na po yung ano, ayan, di ba? Pag stop, stop talaga. Walang ano dito, walang pasaway, ako lang. <laughs> So, di ba? Ang ganda ng kalsada dito. Ang luwag. Di ba? Oh, ako lang talaga pasaway. Bawal din po 'yan, yung ganyan. Yung titigil ka sa lilim. Stop siya tapos titigil ka sa lilim, hindi ka pupunta doon sa pinaka hangganan, ay talagang huhulihin ka din. So ayan, kaya ganyan, bawal din yun. Ginawa ko na yun. <laughs> Pasaway lang talaga ako. Kaya pasensya na po, no, huwag niyong gayahin. Ayan, oh. Stop yun, lumiko akong bigla pa kanan. Bawal din po yun mga idol. Eh, tiningnan ko dito yung aking sombrero kasi dito ako una nag part-time. Nawala. Kaya dumiretso umuwi na ako. Nawala yung aking sombrerong ano, waway. So, malapit na tayo. Tingnan niyo mga daanan dito ay puro taniman. Taniman lang siya lahat. Tapos, palayan, green beans, red beans, tubuhan, repolyo, gulayan, ganyan, papayahan. Ang daming mga ano dito mga idol. Kaya dito sa lugar ko ay libre na lahat sa ulam. Kasi mamimitas ka lang ng ano, yung mga reject ba. Yung mga reject nilalagay na sa tabi yan. Pagka ano, pag gusto mo, dampot ka lang. Ganun dito. So, kaya pagka may gulay na sariwa pa, pwede mo damputin kapag ka sariwa pa. Pero ingat lang din minsan kasi lalo na kung bagong ano, spray. Pero minsan naman kapag bago lang harbisin yan ay natanggal na yung ano, natanggal na yung gamot kasi pinapaanuhan mo nila yan, dinidiligan. Kita nyo naman yung daan dito, oh. Puro taniman, puro ano, nganga. Ayan, malapit na tayo, may ano pa, may manukan. So ganyan po dito talaga, no? Kahit na ang manukan ay kahit saan lang nakapwesto ay walang problema. Walang magreklamo sa kapitbahay.
So, hanggang dito na lang mga idol, no? Ay, gusto niyo pa ba akong samahan? Sige, samahan niyo pa ako. At huwag niyo kalimutang mag-share sa ating video. At mag-comment kayo para ma-shoutout ko kayo next time. Next upload natin, ma-shoutout natin yung inyong ano. Mag-comment kayo kung taga saan kayo para ma-shoutout ko kayo. At syempre, ano yung lugar niyo kung saan banda. O sino yung gusto niyo ipa-shoutout, i-shoutout natin. And dito na ako. So, bye bye. Hanggang sa muli.